Hello guys, and then magtutoka boka bola tayo. Magtutoka boka tayo guys, and then mag-school na sila kasi papasok na malamang. And then hands up, Gabriela. Guys, sa inyo ba may Gabriela dito guys? Dito guys, wait. Asan na yun? Ito guys, oh. Nakita niyo to? Yung binibilugan ko. Ay, yung may beach. Di may Gabriela ba sa inyo? Akin wala. Yung lalaki lang meron. Then, umaga na siya. Umaga na. So, pasok na sila. Papasok na sila lahat. Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela. And then, malapit na yung birthday ni Jaira. Ito guys, oh. Malapit na yung birthday niya. Bukas na pala yung birthday niya. Hindi ko alam kung sa school ba siya magbe-birthday o sa bahay. Ah. Ah. Ay! Umaga na pala. Uy, gumising ka na. Umaga na kasi. Ay, oo nga. Tsaka, wait lang ha. Maliligo na ako. Ligo agad ikaw? Ay, hindi. Dahil hindi. Hindi. Papasok na ako agad. Malamang. Hindi pala niya damit niya. Damit niya pala, damit niya ni Jaira. Okay. Okay ka ba? Okay ba? Hands up, Gabriela. And then, mag-comment naman kayo guys. Sana, mag-comment kayo. Mag-comment kayo please. Comment the section. And then, ay, I'm section. And then, mag-subscribe na din kayo guys. Guys, subscribe na kayo. Para madami na akong follower. Mag-subscribe kayo guys ha.
Ala, 25 na. Ala, dito yung
Hi, magano na nga ako. Sukli. Ano ba yan? Hindi ko na bubuksan to ah. And then bukas guys, ano, bibili sila ng cake. Ay, hindi sila bibili. Malamang bibili. Ay, sige, sige. Ay, wait lang nga. Magpabunga muna ako. Ay, tara na nga. Bayaan na natin yung mga anak natin.
Hi, gising niyo niya si Yaya. Hi, mga... Ay, gising na pala kayo. Gising niyo na yung mga anak namin doon sa taas. Kasi kakain na sila. Ay! Guys, nandito na naman ako dito, guys, ha? Oh, mga yaya, ba't hindi pa...
Oh, mga yaya, ba't hindi pa?
Huwag niyo pakinggan yung mga sira ulo. Lagay muna natin dyan yung mga pagkain. Kakainin na natin to. Pero hindi naman kinain. May hugasan dito, yaya, ha? Oy, gisingin nyo na. Ah! Ito na po, madam, eh. Huwag kayo magsalita, ah. Yung mga anak pala natin, hindi naglalaro. Palaruin natin yung bukas, ha? Kasi birthday ng, ano, diba? Birthday niya. Ah! Ba't? Okay, buksan nyo na yung mga bintana. Okay.
Naglalaro siya sa, may nag-charge sa kanya.
Hindi na kita kami.
Pangalan ng book.
Na, mga kid, gising na daw kayo, sabi ni ma'am. Hi. Pag narinig ko pa yung sinasabi nyo, ah, malalagot talaga kayo. Ako na muna.
Ano pag bell na to?
<gasps> Okay guys, hindi magtutubrush na siya. Tatanggalin niya yung salamin niya.
Hindi ko namamatay, ako namamatay.
Guys, bukas pala birthday ko na. Mag-cellphone nga muna ako dito. Antayin ko muna mag ano si Kuya. Matapos.
Pogi ko, mabubuko today.
Ah. Guys, tapos na ako. Ito na po.
Ano na to? Ay, tapos na pala siya. Akin na yung uniform ko. Ito na po, madam.
Ganyan, ganyan.
Ay, oh, ano mo na yan? Lampa. Lampa doon. Ay, sorry.
Mag 30 na kami daw.
Tara na nga.
Paano ba? Ano ba? Di, ano di mo ba?
Ang bango naman ng pabango ni ma'am.
7. Dalawa.
Malamang. Kaya nga pabango, di ba? Ay. Ay.
Pero dahil kala mo,
Tara na. Patayin mo na yung ay, ilaw dyan. Ba, marinig ko pa yan. Ay, ayusin mo na din yung higaan ko dyan. Sige po, ma'am. Ano, ma'am? Ay, sir. Ay, madam pala. Naging ma'am.
Susukat. Paano pag nandito yung rock?
Ma, dito na kami. Magbaon naman kami, ma. Ay, mami. Ay, sige, magbaon na kayo. Magbaon na lang kayo. Kasi, alam niyo naman. Ay, wait lang. Ay, so ito na yung baon niyo. Huwag na kayo magbaon ng pera kasi may baon na ba? May baon na kayo, di ba? Diba yan? Hindi ko masara. Oh. Ay, huwag na nga tayo kumain. Magbaon na lang ulit tayo. Magbaon din tayo. Dalawa kasi. Dalawa tayo, ano. Ito na. Ay, wag na lang to. Sa'yo na to, yayaw. Para meron naman kayo makain. Kasi, di ba, naawa naman ako sa inyo. Wala kayong nakakain, no? Oh, chopstick. Ito yung babaunin namin. Ay! Huh?
Ba't ka ba pumapasok lang sa
Ay, wala pala tayong bag, no? Wala pala silang bag, guys. Then, hanap tayo ng pangmayaman na bag. Ito. Mag-ano pala tayo? Magbaon ng papel kasi trabaho nga eh. Alam mo ba yun? Bangko yun, te, yung trabaho namin. Kaya may pera. Alagay namin dyan, ano, 10.
Una yung house namin, guys. And for this video, ang
4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diba, ang daming pera? Ba't na ganyan?
Dito ano? Ito.
Guys, tara na. Bayaan niyo yung mga ano na yan. Lampa. Oh, lampa na lang tayo. Bobo mo kasi, ba't mo kasi sabi yun? Ano eh? Tara na. Bumalik kami sa trabaho. Guys, maglinis ka na. Puro ka kasi lampa-lampa eh. Ayun lang, guys. Bye-bye.